Mga Lods, magandang araw sa inyo. So ito pala ang episode 3 ng Life Lesson Enforced. So pag-uusapan natin yung mga bagay-bagay sa buhay na pwede natin gamitin sa pang-araw-araw na buhay or meron tayong matutunan, okay? So mga Lods, ang pag-uusapan natin ngayon is about do sa magulang at sa anak. Kasi very rampant na ngayon sa social media yung mga salitang huwag gawing investment ang anak, hindi ka nag-anak para pagdating ng panahon may mag-alaga sa'yo. These are the words na alam niyo yung dapat na hindi natin ganun binabanggit. Kasi hindi naman dapat nandun ng ano eh. Hindi naman ganun dapat ang narrative eh. So, again, this is my moral values. It doesn't mean na ganun din ang tama. It doesn't mean na yun ang tama. But you can adapt. You can listen na, uy, mukhang pwede ko rin gamitin yung moral values na yun sa akin. Ah. So, ganito, Lods. Mali naman talaga na pagka mag-aanak ka, ang iisipin mo is investment to. Mali naman talaga na pag mag-aanak ka na isipin mo na ano to, na siya yung mag-aalaga sa akin pagtanda ko. But sa pag-aalaga, alam niyo mga Lods, kasama na yun eh. Cycle of life. Ako, nag-anak ako personally kasi gusto kong magkaroon ng pamilya. I will build this family happy and then magiging masaya kami lahat. Ako, asawa ko, at yung dalawang anak ko. And then habang lumalaki sila, they will see us nurturing them and they will be happy for that. And we will be also happy for that na they are very, ano ba tawag dito? Appreciative sa kung ano mang ginagawa namin. And whatever challenges na darating sa buhay namin, pagtutulong-tulungan namin na malagpasan yun. Alam mo, yung outlook eh. And then pag-aaralin ko sila, makagraduate sila, magkakaroon sila maayos na trabaho, and then eventually darating yung time na pagka matatanda na kami, nandiyan pa rin sila para sa amin. Part of it, di ba? Wala sa plano ko na pupunta ako ng Home for the Aged ba yun? Ganun. Wala sa plano ko. That is my moral values. And that is also the moral values na ipapas ko sa mga anak ko. Di ba? Ito mga anak ko na to, na pinaghirapan ko na palakihin sila. Okay, sasabihin nyo, hindi naman nila choice na ipanganak sa mundo. Di ba? Pero kasama yun eh. Part of the plan ni Lord yun eh. So, I'm creating another human being, another soul na mabuti. Kasi palalaki mo silang maayos eh. So, they can make changes para makatulong din sila sa iba pagdating ng time, di ba? Yun ang outlook ko. Hindi dapat dun sa may paglaki ko, ay pagtanda ko, hindi, kahit hindi nila ako alagaan, okay lang. Hindi nga dapat pumapasok sa isipan natin yun eh. Feeling ko lang ah. Ang pumapasok sa isipan ko, pag ako matanda na, mahina na ako, gusto ko, nakikita ko yung mga anak ko. Na itong mga maliliit na anak ko dati, inalagaan ko to, ngayon inaasikaso nila ako, malapit na ako mawala sa mundo to at wala akong ibang gustong makita, kundi sila, mga anak ko at yung asawa ko if ever, di ba? Kung sino man mauna sa amin. Yun dapat yung thinking. Why are we always trying to debate na Hindi investment, hindi ganito. Hindi siya investment. Okay, hindi siya investment. Kasi pangit na ng salitang investment eh. But in cycle of life, sa akin, kasama sa isip ko na pag matanda na ako, uy, yung anak ko, minamasahe yung legs ko, uy, salamat nak. Not because pinipilit ko sila, but because they wanted to do it for me. Ganun. Because they felt the love na binigay ko sa kanila nung bata sila. Di ba? Naisip niyo yung scenario, why are we always trying to, parang ilagay sa debate lagi na ililihis natin doon, di ba? And if ever, di ba, siyempre ako pipilitin ko palagi na wag umasa sa kanila financially and always na gawin yung best ko ngayon para pagdating ng time, hindi ako makahinder sa pag-abante ng buhay nila, especially financially. Di ba? Kasi mahalaga din naman, siyempre yun, aminin man natin o hindi. So, hindi ako makahinder sa kanila kung makatulong pa, edi good, di ba? Pero siyempre, it will be unfair sa mga taong mga, kagaya ng sinabi ko sa inyo, meron sa school namin, janitor siya. Yun ang alam niyang hanap buhay, di ba? Hindi naman siya naturuan gaano. Pero napagtapos niya yung tatlong anak niya. Alam niya kung sino yun, kung mapapanood niya to. Eh ngayon, wala naman siyang naipon. Bakit? Napakaliit ng sahod. 'Di ba? Pambaon, pangkain, lahat naubos. Pagtanda niya, kung di siya financially capable, sino tutulong sa kanya? 'Di ba? So it will be unfair na sabihin ko na ako, hindi ako aasa sa mga anak ko, ganyan, mali yan. Hindi natin pwede sabihin mali. Because we have different battles, 'di ba? We have different situations, 'di ba? But I would like to say, ito yung parehas. Mamahalin ko yung anak ko hanggang sa paglaki nila, aalagaan ko sila mabuti. And if ever man na mafe-feel ko na sandali na lang yung ilalagay ko sa buhay, mas gusto ko, sila yung makakasama ko. Hindi dahil ginawa ko silang investment, because I wanted them to be by my side pag unti-unti na ako mawawala sa mundong to. O yun lang mga lods, hopefully, itong morals na to is maka-apekto sa inyo. Kung sa tingin nyo mali to, don't worry. Wala naman tama at mali dito eh. Because we have our own rules in our house, di ba? Ito yung rules ko sa house ko. Ito yung morals na ipapasa ko sa mga anak ko. Yun lang mga lods. Magandang araw sa inyo. Thank you.